Isang mapagpalang araw ng Miyerkules mga idol. It's on November one, no? Uh, holiday po tayo ngayon, kaya naman mapapansin po natin mga idol, napakaluwag po ng uh, kalsada sa ngayon, no? So sa mga kapwa ko riders na pupunta sa mga sementeryo at bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay, mag-ingat po kayo mga idol, no? Ride safe po sa inyong lahat at naway uh, magiging uh, patuloy na maganda yung panahon natin ngayon, no? So ingat po sa pagmamaneho, ingat po sa kalsada, huwag pipilitin kung hindi kaya. Yan. Sa mga kapwa naman na riders na bibiyahe ng malayo, no? Sa mga kapwa nating motorista, bago po tayo bumiyahe mga idol, i-check po natin mabuti yung ating mga motor. Make sure na maganda ang kapit ng ating mga preno, yung mga kable ng ano natin, mga clutch, mga gulong. I-check po natin yan, mga busina natin at saka yung ilaw. Huwag natin kakalimutan i-check yan mga idol, dahil uh, yan yung mga magliligtas sa atin sa kalsada, no? So yan, eh, si Idol Lakay Moto ay uh, dito lang mag-holiday sa trabaho mga idol, no? At hindi tayo nabiyayaan ng uh, day off, kaya naman dito lang si Idol Lakay Moto sa city, uh, pa-rides rides, pagpasok sa trabaho, no? Kaya makikita natin, no, napakaluwag po mga idol. Napakasarap bumiyahe sa ngayong araw, no? Ayan. <clears throat> Kaya ingat-ingat po mga idol. At sana sa mga susunod na araw ay uh, makabiyahe din tayo, no? Makakuha tayo ng uh, day off. Kaya naman uh, todo trabaho para makaipon po tayo ng panggasolina at pangkain kung saan man tayo mapadpad mga idol, no? Kaya ayan, uh, holiday, uh, araw po ng undas.
Ah, mga idol, so maraming maraming salamat sa lahat ng uh, sumusuporta kay Idol Lakay Moto. Daghang salamat at agyaman amin kakabsat kay nagayem. Napakatahimik ng kalsada ngayon mga idol. Kaya enjoy lang natin sa mga riders sa kalsada.